Tawag dyan sa ginagawa nila na yan ay pagtitibog o binubulabugan nila yung ilalim ng tubig ng mahuli doon sa lambat nila. Tuminga yung mga asuhos doon sa kanilang mga lambat. Ayun pala, oh.
Tiyaga-tiyaga lang.
<clears throat> Naroon tayo sa dagat ngayon, oh. May mga nanguhuli ng asuhos o mga nanlalambat ng mga asuhos. Ayun, oh, sila kuya doon, oh. Pupuntahan natin sila doon. Tara. Ano pangalan niyo?
Pangalan? Rexon.
Rexon. Tsaka ikaw, kuya?
Leo.
Kaya. Yan sila Kuya Rexon at sila Tatay Leo, taga Merkado Hagonoy po sila, pero dumayo pa po sila. Kaya na pa daw po silang mga 4 AM ng umaga. Pero medyo maray-ray na silang huli, mga 10 kilo. Ayun, oh, halos dikit-dikit yung nahuhuli nila sa lambat, oh. Tingnan natin, ito yung huli na nila. Maray-ray na nga. Eto. Area uli sila ng isa, sila kuya, oh. Titingnan natin.
Avendaño.
Avendaño. Susundan natin sila mamaya. Sige na, Kuya Biran. Yan pa sila, oh. Tawag dyan sa ginagawa nila na yan ay pagtitibog o binubulabugan nila yung ilalim ng tubig ng mahuli doon sa lambat nila. Tuminga yung mga asuhos doon sa kanilang mga lambat. Yan. After nilang mabulabugan yan, oh, papandawin na nila yan. Ganda naman na video na to. Tara, sumakay ako talaga. Ako, marami ba?
Papaluin nila. Medyo malaki ba ngayon? Ayun pala. Oh.
Tiyaga-tiyaga lang.
Na magkano kilo niyan?
Ah, 160.
Ah, 260.
1.
160. Parang medyo mababa ngayon.
Oh, mababa.
Ay, nagsao kasi.
Ah.
Nakakaw.
Ayan. Medyo malapit sila.
Boss, yung pangalan mo sa vlogger?
Sa Joven Avendaño.
Ha?
Wala akong dala.
Jobet.
Stick. Ayan. Anong oras kayo nagsimula niya? Ayun na pa.
Ano, alas 4 lumalaot na kami ng madaling araw.
May mga ilang kilo na huli niyo? Ayun na may...
May ano na, may 10 kilo na.
Una, 10 na siguro.
Okay. Okay na pala, maray-ray na. Eto. Ayan, halos dikit-dikit yung huli niya. Area pa kayo niya.
Oo. Aga, mga alas 12 pa uwi na.
Talaga. Sabay tayo. Ito pala. Ay, diyan ka muna, mami. At buwan tayo. Ilan pa niyo dala niyo niyan? Ilan pa niyo?
Walo.
Ah, dalawa.
Walong panyo yung nakakas.
Okay na nga, 10 yung dala na.
Ano? Sila Kuya Leo Doho, sila tatay. Hanggang mamayang 12 o'clock pa sila uuwi. Kaya makamapunan pa yung huli nila na 10 kilo. Mabuti nakakahuli ngayon, ano?
Oo.
Ano, dala lang ang kalsog ng habagat eh.
Ah.
Kakain ko ano.
Tumabi, ano? Dami.
Linggo kami din nakalaot. Malalakas kasi hangin. Laki alon.
Baka matipid sa lambat yung mga ganyan. Ayan. Ala ko yung isa doon, hipon ng hinuhuli.
Diyan sa iba dalaot.
Sa gawin laot, ay sa mga laot.
Wala yun, mga kumpulan ng mga mamanting ngayon. Maraming ngayon. Mga panghipon.
Ali, kung di hinuhuli, asuhos.
Pagka ganyan ang tingin, sarap mamandaw. <laughs>
Pagka,
Kaalain.
Oo, pagka wala eh.
Sa braso.
Yung bang hindi ka makapagtiyaga pagka wala, pero pagka ganyan, sasamantalahin sigurado.
Kami maraming hinuli mga tiga sa amin kahapon dyan.
meron pa naka 11 mil sa gawin ko.
Dito rin.
10,000 ganun.
Di doon lang sa inyo nyo binebenta yan.
Oo, sa bayan.
Oh, sa Hagonoy din.
Sa Hagonoy bayan.
Tingnan nyo, dikit-dikit yung huli niya doon. Bakit naunahan yung mga tiga Santa Cruz dito masuhol?
Sa laot ata sila gumagaling.
Sa laot.
Ang dami. Yung mga tiga sa amin din yung lumalaot ng mga bonggaong haman doon sa may tahongan doon.
Oo. Panghali.
Nakahuli rin sila kahapon.
Mga panghali.
Ano,
Yung mga size media naman ang gamit nila.
panghuya o yun, tawag.
Oo.
Mga panghali. Mga pagawang hinuli.
Kaong taksay.
Nakamalakapas. Ang dami. Pagka ganito ang pandaw nila, area sila ng lambat oh. Sigurado pagka mga ilang kilo yung mahuhuli nila. Yung kilo daw po ngayon ng asos medyo mura, 160 lang isang kilo. Pero nung mga nakakaraan yun, nato 250 kilo yun hanggang sa 300 pesos yung mga ganong kalalaki. Pero pagka ganito pong mga sabay-sabay silang namamalakaya at sabay-sabay silang mga nakakahuli, medyo namumura po yung mga isda kasi nga po dumadagsa. Pero malaking bagay na rin po yung marami silang mahuli kaysa sa kawanti lang. Ito po sigurado marami na silang pagbibilan niyan pagka mga naka 10 hanggang 20 kilo sila hanggang mamayang 12 o'clock. Nene, nainip ka na ba? Ayan, kasama natin si Nene. Oh, naiinip na yata. Sila Kuya Leo Doho, sila tatay. Hanggang mamayang 12 o'clock pa sila uuwi. Kaya makamapunan pa yung huli nila na 10 kilo. Mabuti nakakahuli ngayon, ano?
Mga ano, dala lang ang kalsog ng habagat eh.
Ah.
Kakain ko ano.
Tumabi, ano? Dami.
Linggo kami din nakalaot. Malalakas kasi hangin. Laki alon.
Pamatipid sa lambat yung mga ganyan. Ayan. Ala ko yung isa doon, hipon ang hinuhuli.
Diyan o, sa iba dalaot.
Sa gawin ay sa mga laot.
Dahil mga kumpulan ng mga mamantingin, maraming yun. Mga panghipon.
Ali, kung di hinuli, asus.
Pagka ganyan ang tingin, sarap mamandaw. <laughs>
Pagka,
Kaala eh.
Oo, pagka wala eh.
Sa braso.
Yung bang hindi ka makapagtiyaga pagka wala, pero pagka ganyan, sasamantalahin sigurado.
Kami maraming hinuli mga tiga sa amin kahapon doon.
meron pa naka 11 mil sa gawin.
Dito rin.
Ismil ganun.
Di doon lang sa inyo nyo binebenta yan.
Oh, sa bayan.
Oh, sa Hagonoy din.
Sa Hagonoy bayan.
Tingnan nyo, dikit-dikit yung huli niya doon. Naku, tinaunahan yung mga taga Santa Cruz dito masukol.
Sa laot ata sila gumagawi.
Sa laot.
Ang dami. Yung mga tiga sa amin din yung lumalaot ng mga bonggaong naman doon sa may tahongan doon.
Oo. Panghalo.
Nakahuli rin sila kahapon.
Mga panghalo.
Ano yun?
Yung mga size media naman ang gamit nila.
Panghuya ho yun, tawag.
Oo.
Mga panghalo. Mga pagawang hinuhuli.
Kaong taksay.
Saka malakapas. Ang dami. Ako marami ba? Doon na. Nandoon na sila kuya oh. Pero parang matulin yung pagpandaw nila ng lambat, siguro madalang na. Parang ala na silang nahuli ngayon. Pero yung kaninang huling umang nila, mas marami, marami na silang nahuli. Mga 4 na kilo siguro yung isang pandaw nila. Pero ngayon matulin sila ngayon oh. Ayan oh. Marami na rin silang huli yata. Lahat nabutan, medyo matulin ng kati. Pero marami na rin silang huling asos yata. Picture natin. Sa lahat po ng mga nag-like, nag-share ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po maraming mahuli yung ating mga mangingisda. God bless you po at maraming salamat.